Ang tagal naman ni Coco. Ilang oras na ako naghihintay dito ah. Saan na naman kaya nagpunta ang kolokoy na yon? Kakaumay talaga. Uy, Cef, anong ginagawa mo dito sa bahay ni Mang Otoy? Wala namang tao ah. Oy, Potpot, nandyan ka pala. Hinihintay ko lang si Coco. Maglalaro sana kami mamaya. Ano bang lalaruin nyo? Bahay-bahayan ba yan? <laughs> Nako, ikaw talaga. Maglalaro lang sana kami ng basketball. Aba, aba, aba. Marunong ka pala niyan? Oo naman. Gusto ba 1v1 tayo mamaya? Sige, 1v1 tayo. Basta dalawa kami ni Coco. <laughs> Ang ganda naman ng 1v1 mo. <laughs> Dalawa pa talaga kayo. Ano ba yan? Partida mo ba yan? Hihi, biro lang naman. Maglato-lato na lang tayo mamaya. Oops, teka lang. Nandito na pala si Coco. Mukhang asong hingal na hingal ah. Pasensya ka na, natagalan ako. Traffic kasi eh. Traffic? Wala ka naman sasakyan ah. Nakasakay kasi ako sa tsinelas ko. <laughs> Naniwala ka agad. Ano kasi, naghugas pa ako ng plato. Wow, ang bait mo rin pala paminsan-minsan. Siyempre, oo naman. Good boy kasi ako eh. Uy, nandito na pala si Potpot. Potpot, sama ka sa amin mamaya maglaro ng basketball. Naku, di ako marunong magbasketball eh. Di ko naman sinabing maglalaro ka eh. Ikaw yung magiging water boy namin. Basta, ayaw ko ng basketball. Gusto kong maglaro ng lato-lato. Ano bang alam mo dyan sa basketball? Ito, Chong, saluin mong bola. Hinay-hinay lang, Cef. <laughs> Haha, pasensya ka na. Slow hands kasi ng mga kamay mo eh. Pakitaan mo nga to si Potpot ng mga galawan mo dyan. Ito, tingnan nyo. Ito pa. Haha, boom, deserve. <laughs> Haha, sinadya ko yon. Ako kayo talaga. Maglaro na lang tayo ng lato-lato mamaya. Basta ako, hindi ako maglalaro ng lato-lato kahit kailan. Paulit-ulit lang naman yan eh. Naku, Coco, ayan ka na naman. Sige, Potpot, maglalaro tayo bukas. Teka lang, ano bang tricks na alam mo dyan sa lato-lato? Ikaw nga, pakitaan mo nga rin kami. O sige ba, papakitaan ko kayo ng tricks na ako lang nakakagawa. Wow, ang galing mo naman. Lodi talaga kita.
A few moments later.
Sabi sa inyo eh. Napaka-basic lang ni. Yari, nawala. Nasaan na sila? Umalis na pala mga kumag. Nandito ka na pala, Potpot. Ang aga mo ah. Langya kayo, iniwan niyo ko kahapon. Lupit nga ng tricks mo eh. Pati nga kami nawala. <laughs> Haha. Ako kayo talaga. Sige na nga, maglaro na nga tayo ng lato-lato. Pustahan tayo, kahit tigbebente lang. Tayong dalawa lang bang maglalaro? Oh, ikaw Coco, sasama ka ba sa amin? Sabi sa inyo, hindi ako maglalaro niyan kahit kailan. Nakita nga kita kahapon naglalaro eh. Oy, mukhang may naglalaro doon ah. Sali kaya ako. Total, toyo lang naman pinabili ni mama sa akin. Maaga pa naman. Mga lodi, sali ako sa inyo. Oh, sige, Tikboy, halika dito. Pustahan tayo, tigbe-20 ang taya. Tigbe-20 lang pala eh. O sige ba, easy money na to. Sige, mag-umpisa na tayo. 1, 2, 3, go! Yeah! Ako ang pinakamalakas dito. Hindi, ako ang tunay na pinakamalakas. Oops, nadulas ang kamay ko. Bonat naman. <laughs> Hahaha, ang weak mo talaga. Tayong dalawa na lang, Tikboy. Oo nga eh, sumuko ka na. Aabutin tayo ng gabi dito. Wala pa yatang nakakatalo sa akin sa lato-lato. Hala, nagloko yung lato-lato ko. Hindi. Sus, nagrarason ka pa. GGWP sa inyo mga boy. Hagis mga sa akin yung bola. Bilis. Oh, ito na. Ito, papakitaan ko kayo ng mga tricks ko. Wow, ang galing mo naman. Sabi sa inyo, hindi niyo ako matatalo kahit kailan. Grabe, ang lupit. Mga chong, mga chong, wala akong pera dito. Ako nga eh. Tara, batsi na tayo. Tara. Hala, kaninong nanay to? Huh? Nasaan na sila? Uy, malas! Nasaan na yung pinabili ko sa'yo? Humanda ka. Naku, nalinti ka na.
Run.